Hey, kumusta sa lahat? Welcome back to INQUIRE, your ultimate source for the latest in Filipino entertainment and showbiz news. Kung hindi mo pa nagagawa, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel, at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Ngayon, mayroon tayong kahanga-hanga at nakakabagbag damdaming balita. Ang ating sariling Filipino-American Hollywood star, si Jacob Batalon, ay opisyal nang engaged. Tama ang narinig mo. Ang aktor, nakilala sa paglalaro ni Ned Leeds sa mga pelikulang Spider-Man ng Marvel Studios, ay nagtanong lang sa kanyang matagal ng kasintahan, si Veronica Leahov, sa isang nakamamanghang proposal sa New York City. Suriin natin ang buong kwento. Kaya, paano naganap ang mahiwagang panukalang ito? Si Jacob Batalon ay dinala ang pagmamahalan sa ibang antas nang itanong niya ang malaking tanong sa puso ng New York City. Isipin ito, ang nakasisilaw na skyline, ang iconic na Brooklyn Bridge sa background, at ang East River na kumikinang sa ilalim ng mga ilaw ng lungsod. Sa napakagandang setup, hindi maisip ni Veronica ang isang mas magandang sandali. Veronica shared her overwhelming emotions in an Instagram post, saying, and I quote, "A lifetime of us. I never imagined my heart could hold so much love and feel such depth of emotion. This is the purest happiness I've ever known, and I can't wait to spend forever with the love of my life. Oh, so sweet." Si Jacob, sa kabilang banda, ay pinananatiling simple ngunit taos puso sa kanyang caption na, "Ang simula ng natitirang bahagi ng ating buhay na magkasama." But let's rewind a little. Sino si Veronica Leahov at paano nagsimula ang kanilang love story? Medyo matagal nang magkasama sina Veronica at Jacob, madalas na nagbabahagi ng mga kaibig-ibig na sandali sa social media. Hinahangaan ng mga tagahanga ang kanilang matamis na relasyon at marami ang pumupuri kung gaano sila kasupportive sa isa't isa. Habang pinapanatili ni Jacob na pribado ang karamihan sa kanyang personal na buhay, sinabi niya kung gaano kahalaga sa kanya si Veronica. Ang dalawa ay hindi mapaghihiwalay at ang kanilang pakikipag-ugnayan ay nagpapatunay lamang na sila ay talagang meant to be. Sa sandaling pumutok ang balita, binaha ng mga tagahanga ang social media ng pagmamahal at mga mensahe ng pagbati para sa masayang mag-asawa. Isinulat ng isang tagahanga, mula sa pagiging matalik na kaibigan ng Spider-Man hanggang sa pagkakaroon ng kanyang totoong buhay na maligaya magpakailanman, nararapat kay Jacob Batalon ang lahat ng pagmamahal. Sabi naman ng isa, "Napakasaya ko para kina Jacob at Veronica. Ang tunay na pag-ibig ay totoo, mga kababayan."
Maging ang ilang malalaking pangalan sa Hollywood ay nagpadala ng kanilang mabuting hangarin. Ang mga kapwa bituin ng Marvel tulad nina Tom Holland at Zendaya ay naiulat na nag-react sa post, kasama ang iba pang mga co-star at kaibigan mula sa industriya. Laging nakakataba ng puso na makita ang napakaraming pagmamahal at suporta mula sa kanilang lupon. Ngayon, let's take a moment to appreciate Jacob Batalon's journey to fame. Born to Filipino parents in Hawaii, Jacob has always proud of his heritage. Before making it big in Hollywood, he studied at the New York Conservatory for Dramatic Arts, which eventually led him to land the role of Ned Leeds in Spider-Man: Homecoming back in 2017. Simula noon, naging fan favorite na character siya sa Marvel Cinematic Universe na nagdadala ng katatawanan at alindog sa franchise. At ngayon, sa kanyang pakikipag-ugnayan, malinaw na ang buhay ay nagiging mas mabuti para sa aming matalik na kaibigan sa kapitbahayan. So, what's next for the soon-to-be M and M Ras Batalon? Well, habang wala pang opisyal na petsa ng kasal, nag-iisip na ang mga fans kung kailan at saan magaganap ang big day. Magiging grand Hollywood wedding ba ito? O di kaya ay isang magandang seremonya sa isla sa Hawaii o sa Pilipinas? One thing's for sure, it's going to be a magical event. At huwag nating kalimutan, on a roll pa rin si Jacob sa kanyang acting career. Kamakailan lang ay nagbida siya sa Reginald the Vampire at may mga naka-line up pang exciting na proyekto. Kaya, bukod sa pagpaplano ng kasal, asahan nating mas marami pa siyang makikita sa malaki at maliliit na screen. Ano sa palagay ninyo ang pakikipag-ugnayan ni Jacob Batalon? Mahal mo ba ang mag-asawang ito gaya namin?